Good morning guys, masanggi ta mais nga kinain ng mga ulod. Kunting mais. Oh. Siguro mga dalawang sako lang to na binalatan. Dito lang yan banda guys. Ayan, mais na tira-tira sa uod. Kinain ng uod. Guys na, ito yung mais na tira ng uod. Oh. Ayan, hindi naman to masyadong ano, hindi masyadong maganda yung mais. So mas okay na to dahil tiniran kami ng uod. Ayan. Okay guys ha, sandali lang. Ayan guys ha, kita nyo na to. Ito yung tira ng mga uod. Ayan, sira yung mga mais. Wala eh. Walang magawa. Ayan. Ito yung kalabaw ko. Payat. Ayan guys ha. Tingnan nyo yan ha. Ito po yung isang punong mais na ito. Wala nang ano. Ito na lang yung kanyang ano, laman. Halos iba wala na nga bunga. Ano, at saka mga mais na to nasisira dahil sa kain ng uod. Ayan, nakalagay sa sako. Ano, kita nyo yan guys. Sama ng mais ngayon, oh. Pakasamang pakiramdam. Tingnan. Wala talagang magandang ani.
Ayan, wala na. Sira-sira na yung mais ko eh. Kunti lang to guys. Tira ng uod. Guys no, magandang tanghali. Malapit na mahuman. Matapos. Pang tatlong sako. Ayan. Mainit na. Mainit na guys. Oh, mainit. Yan, lahat ang mais. Good morning, good morning sa inyong lahat mga ka-YouTube. Magandang magandang araw po sa lahat. Nandito na po tayo. Magsasapin na naman ng mais, mag-aani. Ito, maliliit lang. Ayan guys ha. Aanihin na naman natin to ulit. Para meron po tayong makain. Ito yung pang araw-araw namin kinakain. Mais. Para ipakiling na naman. Abang-abangan. Dahil walang naghahawak. Dali lang.
Back to time. I've been busy running my mouth dry, speaking lines of how to.